Magandang araw sa lahat, ako si Dr. Jose Reyes, at ngayon ay ating tatalakayin ang susunod na paksa. Paano malulunasan ang madalas na pag-ihi sa gabi at makamit ang mahimbing na tulog? Madalas ka bang nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi? Isa, dalawa, o minsan tatlo o higit pang beses kang bumabangon dahil dito. Dahil sa hindi sapat na tulog, nakakaramdam ka bang pagod sa umaga? Huwag mag-alala, hindi ka nag-iisa. Sa katunayan, 70% ng mga taong may edad 60 pataas ay nakakaranas ng ganitong problema. Subalit, marami ang sumusuko na lamang at iniisip na ito ay normal na bahaging pagtanda. Ngunit sa pamamagitan ng mga paraang ituturo ko ngayon, maaari ninyong mapabuti ang problemang ito sa loob lamang ng isang araw. Nakakagulat, hindi ito nangangailangan ng espesyal na gamot o komplikadong paggamot, kundi sa pamamagitan lamang ng simpleng pagbabago sa pamumuhay, mababawasan ninyo ang dalas ng pag-ihi sa gabi at makakamit ang mahimbing na tulog. Kung papanorin ninyo ang video na ito hanggang sa dulo, ibabahagi ko ang mapraktikal na payo na maaari ninyong simulan ngayong gabi, ang mga sanhing madalas na pag-ihi sa gabi nocturia, at pati na rin ang mga paraan sa pagkain upang mapabuti ito. Lalo na sa gitnang bahagi, isisiwalat ko ang sikreto tungkol sa ginintuang oras na marami ang hindi nakakaalam. Ang unang hakbang para sa isang malusog na pagtanda ay nagsisimula sa kalidad ng tulog. Simula ngayon, kung susundin ninyo ang mga paraang ituturo ko, hindi na ninyo kailangang magising dahil sa pag-ihi at sasalubungin ninyo ang umaga ng may kasiglahan. Kaya ngayon, isa-isa kong ibabahagi ang mahahalagang impormasyon na magpapataas ng kalidad ng inyong tulog. Pakinggan ninyong mabuti hanggang sa dulo. Una sa lahat, alamin natin kung bakit nga ba nangyayari ang madalas na pag-ihi sa gabi. Mahalagang maunawaan natin ang problema upang epektibo natin itong malutas. Masanhing madalas na pag-ihi sa gabi. Una, pagbabago sa pisyolohiya dahil sa pagtanda. Habang tayo ay tumatanda, ang mga kalamnan ng ating pantok ay unti-unting humihina at nababawasan ang pagiging nababanat nito. Noong kabataan, kaya nating pigilan ang ihi na may daming 500 ml o higit pa, ngunit pagdating ng edad 60, ang kapasidad ng pantok ay bumababa sa halos 250 ml na lamang. Ito ay natural na bahagi ng proseso ng pagtanda, ngunit sa tamang pangangalaga, maaaring mabawasan ang epekto nito. Pangalawa, pagbabago sa circadian rhythm ng kidney function. Noong tayo ay bata pa, ang ating mga bato, kidneys, ay pangunahing gumagawa ng mas maraming ihi sa araw at bumababa ito sa gabi. Subalit, habang tumatanda, ang circadian rhythm na ito ay nagugulo, kaya't ang dami ng ihi na ginagawa sa gabi ay halos kapareho na rin ng sa araw. Ito ay mas kapansin-pansin lalo na sa mga may edad 65 pataas. Pangatlo, epekto ng iba't ibang karamdaman. Sa mga kalalakihan, isa sa pinakakaraniwang sanhi ay ang benign prostatic hyperplasia o paglaking prostate. Kapag lumaki ang prostate, naiipit nito ang daanan ng ihi, urethra, na nagiging sanhi ng hindi tuluyang pag-ubos ng laman ng pantog, kaya't madalas ang pag-ihi. Sa mga kababaihan naman, ang paghina ng urethra at pelvic floor muscles dahil sa pagbaba ng estrogen pagkatapos ng menopause ay maaaring maging sanhi. Bukod pa rito, sa parehong kasarian, ang mga sakit tulad ng overactive bladder, urinary tract infection, UTI, at diabetes ay maaari ring maging sanhing madalas na pag-ihi sa gabi. Pang-apat, kaugnayan sa mga sleep disorder. Ang mga sleep disorder tulad ng sleep apnea ay nagdudulot ng madalas na paggising sa gabi at sa mga sandaling gising, nararamdaman ang pangangailangang umihi. Sa katunayan, maaring hindi dahil sa ihi kaya ka nagising, kundi dahil sa ibang dahilan at napansin mo lamang ang pangangailangang umihi pagkatapos magising. Panlima, epekto ng mga gamot. Ang ilang gamot para sa high blood pressure, lalo na ang mga diuretic, ay nagpapataas ng produksyon ng ihi. Ang ilang antidepressants, sedatives, at sleeping pills ay maaari ring makaapekto sa paggana ng pantog. Kung mayroon kayong iniinom na gamot, magandang kumonsulta sa inyong doktor kung ito ba ay nakakaapekto sa inyong madalas na pag-ihi sa gabi. Paraan para malutas ito sa loob lamang ng isang araw? Ngayon, ibabahagi ko na ang ipinangako kong paraan para malutas ito sa loob lamang ng isang araw. Siyempre, hindi ko masasabi na 100% itong epektibo para sa lahat, ngunit marami na ang nakaranas ng malaking pagbabago simula pa lamang sa unang araw. 1. Siyentipikong paraan ng pagkontrol sa pag-inom ng tubig. Marami ang nagkakamali sa pag-isip na kung kaunti ang iinuming tubig, mababawasan din ang ihi. Kaya may mga taong nagtitiis na uhaw at halos hindi umiinom ng tubig sa buong araw. Ngunit, ito ay maaring magdulot ng kabaliktarang epekto. Kapag ang katawan ay dehydrated, sinusubukan ng mga bato na mag-ipon ng mas maraming tubig, kaya ang ihi ay nagiging mas concentrated. Ito ay maaring makairita sa pantog at magdulot ng madalas na pag-ihi. Ang mahalaga ay hindi kung gaano karami ang iniinom, kundi kung kailan ito iniinom. Narito ang sikreto ng ginintuang oras. Oras sa umaga, 6 AM 12 PM. Magsimula sa pag-inom ng isang basong tubig, 200,250 liter pagkagising. Nakakatulong ito upang palabnawin ang concentrated na ihi sa gabi at pasiglahin ang kidney function. Uminom ngang isa pang baso kasabay ng almusal at uminom pa ngang karagdagang 500 ml sa umaga. Oras sa hapon, 12 PM, 4 PM. Uminom ngang isang basong tubig kasabay ng tanghalian at patuloy na uminom sa hapon upang makakonsumo ng kabuuang 900,700 ml. Ang layunin ay makonsumo ang 80% na iyong pang-araw-araw na pangangailangan sa tubig sa oras na ito. Oras sa gabi, 4 PM, 8 PM. Sa oras na ito, simulan ng bawasan ang pag-inom ng tubig. Uminom ng isang maliit na baso ng tubig, 150 ml kasabay ng hapunan, at pagkatapos nito, uminom lamang ng kaunti kapag labis ang uhaw. Limitahan ang pag-inom sa hindi hihigit sa 300 ml sa mga oras na ito. Bago matulog, pagkatapos ng 8 PM. 2 oras bago matulog, iwasan na ang pag-inom ng tubig hangga't maaari. Kung talagang nauhaw, isang lagok lamang ang inumin. Mahalaga ring iwasan hindi lamang ang tubig, kundi pati na rin ang mga prutas na mataas sa tubig, pakwan, peras, orange, masabaw at tsaa. Sa pagsunod sa ginintuang oras na ito sa pag-inom ng tubig, mararanasan ninyo ang malaking pagbaba sa dalas ng pag-ihi sa gabi sa loob lamang ng isang araw, Sa katunayan, isang kakilala ko, si Mang Tonio, ay nagsabi na sa pamamagitan lamang ng paraang ito, ang kanyang tatlong beses na paggising sa gabi ay naging isa na lamang. 2. Epektibong pagsasanay sa pantog, bladder training. Ang pantog ay isang uri rin kalamnan, kaya sa tamang pagsasanay, mapapabuti ang paggana nito. Hindi ito magkakaroon ng epekto sa isang gabi lamang, ngunit sa tuloy-tuloy na paggawa, makakaramdam kayo ng malaking pagbabago sa loob ng 2 linggo. Step-by-step delay training. Sa araw, kapag naramdaman ninyong kailangan ninyong umihi, subukang pigilan itong 5 minuto bago pumunta sa banyo. Sa una, maaring mahirap ang 5 minuto, ngunit unti-unti itong dagdagan sa 10 hanggang 15 minuto. Sa pamamagitan nito, masasanay ang inyong pantog na maglaman ng mas maraming ihi, ngunit huwag pilitin kung may nararamdamang sakit o labis na discomfort. Mag-ingat din sa sobrang pagpipigil dahil maaari itong magdulot ng UTI. Pag-ihi sa nakatakdang oras. Sanayin ang sarili na umihi sa mga takdang oras, halimbawa, kada 2 o 3 oras. Kahit hindi ninyo nararamdaman, pumunta sa banyo at umihi kapag oras na. Sa ganitong paraan, masasanay ang pantog sa isang regular na pattern at mababawasan ang biglaang paggising sa gabi. Pagpapalakas ng pelvic floor muscles, Kegel exercises, subukang pigilin ang mga kalamnan na ginagamit sa pagpigil ng ihi sa loob ng 5 segundo at pagkatapos ay i-relax. Ulitin ito ng 10 beses, tatlong set sa isang araw. Ang ehersisyong ito ay maaring gawin kahit saan at kahit kailan, lalo na kapag nakaupo habang nanonood ng TV o nagbabasa. Napaka-epektibo rin nito para sa mga kalalakihan, kaya subukan ninyo. 3. Siyentipikong paraan sa pagkain. Ang ating mga kinakain at iniinom ay may malaking epekto sa produksyon ng ihi at sa paggana ng pantog. Ang pagsunod sa mga sumusunod na gabay sa pagkain ay makakatulong upang mapabuti ang madalas na pag-ihi sa gabi. Limitahan ang pag-inom ng caffeine. Ang caffeine na matatagpuan sa kape, green tea, black tea, chola at tsokolate ay isang malakas na diuretic. Iwasan ang mga inuming ito lalo na pagkatapos ng 2 p.m.
Kung kailangan talagang uminom, pumili ng herbal tea na walang caffeine o decaffeinated na kape. Limitahan ang pag-inom ng alak, pinipigilan ng alak ang paglabas ng antidiuretic hormone ADH na nagdudulot ng pagtaas ng dami ng ihi. Ang beer, lalo na, ay may malakas na diuretic effect. Kung kailangan uminom sa isang pagtitipon sa gabi, mas mainam ang soju o wine kaysa beer dahil mas mababa ang diuretic effect nito. At uminom ng isang basong tubig pagkatapos uminom ng isang basong alak. Kontrolin ang pagkonsumo ng asin. Ang labis na pagkonsumo ng asin ay nagdudulot ng fluid retention sa katawan na nagpapataas ng dami ng ihing inilalabas sa gabi. Iwasan ang maalat na pagkain lalo na sa hapunan, at bawasan ang pagkain ng mga processed at instant foods. Kumain ng mga pagkaing mabuti para sa pantog. Ang cranberry ay kilala sa pagiging mabuti para sa kalusugan ng urinary tract. Ang kalabasa, sunflower seeds, at mga pagkaing mayaman sa zinc tulad ng talaba at mani ay nakakatulong lalo na sa kalusugan ng prostata ng mga kalalakihan. Ang corn silk tea o pumpkin tea ay may diuretic effect ngunit hindi nakakairita sa pantog, kaya't mabuti itong inumin sa araw. Ayusin ang oras ng pagkain. Mas mainam na kumain ng hapunan 3 oras bago matulog. Ang pagkain ng marami bago matulog ay maaring magbigay ng dagdag na trabaho sa mga bato habang nasa proseso ng digestion na nagpapataas ng produksyon ng ihi. 4. Epektibong routine bago matulog. Ang magandang sleep habits ay may direktang epekto sa pagpapabuti ng madalas na pag-ihi sa gabi. Subukan ang mga sumusunod na routine bago matulog. Epekto na half bath, sitz bath. 1 hanggang 2 oras bago matulog, magbabad sa maligamgam na tubig na may temperaturang 38,40 degrees Celsius sa loob ng 15,20 minuto. Nakakatulong ito upang mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, pagandahin ang paggana ng bato at pantog, at i-relax ang buong katawan para sa mahimbing na tulog. Siguraduhin hindi masyadong mainit ang tubig dahil maaari itong maging sanhi ng iritasyon. Pagpapanatiling mainit ng ibabang bahagi ng katawan. Mahalagang panatilihing mainit ang mga paa at binti.
Ang pagsusuot ng medyas sa pagtulog o pagmamasahe ng paa gamit ang maligamgam na tubig bago matulog ay epektibo. Kapag malamig ang ibabang bahagi ng katawan, mas nagiging sensitibo ang pantog. Posisyon sa pagtulog. Ang pagtulog ng nakatagilid ay nakakabawas ng pressure sa pantog kumpara sa pagtulog ng nakatihaya. Lalo na ang pagtulog sa kanang bahagi ay nakakatulong sa paggana ng bato at pantog. Paghahanda ng kapaligiran para sa mahimbing na tulog, panatilihing madilim, tahimik, at may tamang temperatura, 18.20 degrees Celsius, ang silid tulugan. Upang maiwasan ang blue light, iwasan ang paggamit ng smartphone o tablet isang oras bago matulog. Sa halip, gawin ang magaang stretching, meditation, o pagbabasa para mapakalma ang isip. Paggamit ng pantulong na kagamitan. Ang ilang kagamitan ay maaring makatulong sa pamamahalang madalas na pag-ihi sa gabi. Maglagay ng nightlight. Maglagay ng malabong ilaw sa daan mula sa silid tulugan patungo sa banyo. Kung bubuksan ang maliwanag na ilaw, maaari kang tuluyang magising at mahirapang makatulog muli. Gumamit ng portable urinal. Para sa mga nahihirapan maglakad, ang pagkakaroon ng portable urinal sa silid ay isang paraan. Maiwasan nito ang abalang pagpunta sa banyo at ang tuluyang paggising. Gumamit ng waterproof pad. Para sa mga nag-aalala na baka mapaihi sa kama at nababawasan ang kalidad ng tulog, ang paggamit ng manipis na waterproof pad ay makakatulong. Nagbibigay itong kapanatagan ng isip at nagdudulot ng mas komportableng pagtulog. Lok, medical na pamamaraan. Kung pagkatapos subukan ang mga nabanggit na paraan ay wala pa ring pagbabago, maaaring kumonsulta sa isang espesyalista para sa mga sumusunod na medikal na pamamaraan. Gamot. Mayroong iba't ibang gamot na epektibo para sa overactive bladder o BPH. Halimbawa, ang mga antimuscarinics ay pumipigil sa sobrang pagkontrak ng pantog at ang mga alpha blockers ay nagpapabuti sa daloy ng ihi na apektado ng BPH. Behavioral therapy. Sa ilalim gabay ng isang propesyonal, maaring sumailalim sa sistematikong bladder training o biofeedback therapy. Operasyon. Sa mga malubhang kaso ng BPH, ang mga pamamaraang tulad ng transurethral resection of the prostate, TURP, ay maaaring maging epektibo. Mga babala na dapat tandaan. Kung ang madalas na pag-ihi sa gabi ay may kasamang masumusunod na sintomas, agad na kumonsulta sa doktor. Biglang paglalang sintomas ng madalas na pag-ihi, Sakit o hapdi habang umihi, dugo sa ihi. Biglang at matinding pangangailangan na umihi, urgency. Pakiramdam na hindi tuluyang naubos ang laman ng pantog pagkatapos umihi. Pananakit ng tiyan o likod, lagnat o panginginig. Ang mga sintomas na ito ay maaaring senyales ng mas malubhang problema tulad ng UTI, cystitis o sakit sa bato at hindi dapat balewalain. Pangwakas. Ngayon, ating buuin ang ating mga natutunan at magbigay ng payo para sa pagsasagawa nito. Ang pangunahing punto ng paraan para malutas ito sa isang araw ay ang tamang pag-inom ng tubig ayon sa oras. Uminom ng sapat na tubig mula umaga hanggang 4 p.m., bawasan ito sa gabi, at iwasan na bago matulog. Sa simpleng gawi na ito, marami na ang nakaranas ng epekto sa unang araw pa lamang. At sa pagsasama-sama ng bladder training, tamang pagkain, at pagpapabuti ng routine bago matulog, mas malaki ang epektong inaasahan. Lalo na ang pagbabawas ng caffeine at alak at ang regular na pag-ehersisyo ng pelvic floor muscles ay napakahalaga para sa pangmatagalang kalusugan ng pantog. Tandaan, huwag na nating isipin na ganyan talaga kapag tumatanda na. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay isang problemang maaaring pamahalaan sa pamamagitan ng tamang pagbabago sa pamumuhay. Siyempre, hindi ito 100% solusyon para sa lahat, ngunit sa karamihan kaso, malaking pagbabago ang maaaring asahan. Kung pagkatapos ni 2 hanggang 3 linggong pagsunod sa mga paraang ito ay wala pa ring pagbabago, o kung mayroon kayong mga nabanggit na babala, siguraduhin kumonsulta sa isang urologist para sa tamang diagnosis at paggamot. Lalo na ang mga kondisyon tulad ng BPH o overactive bladder ay maaaring lubos na mapabuti sa tulong ng medikal na paggamot. Ang inyong malusog na pagtanda ay nagsisimula sa kalidad ng tulog. Ang mahimbing na pagtulog hanggang umaga nang hindi nagigising para umihi ay hindi lamang isang pangarap. Isagawa ninyo ang mga natutunan ngayon simula ngayong gabi. Marahil bukas ng umaga, magigising kayo ng may sigla sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon. Huwag nang hayaang masira ang inyong tulog dahil sa pag-ihi. Ang maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pagpapabuti sa kalidad ng inyong buhay. Simulan na ngayon ang unang hakbang para sa isang malusog na pantog, mahimbing na tulog at masiglang pagtanda. Sana'y nakatulong ang impormasyong ito para sa inyong malusog na pamumuhay. Kung nakatulong sa inyo ang aking ibinahagi ngayon, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like ang video na ito.
Sa pag-subscribe, kayo ang unang makakatanggap ng iba't ibang impormasyon tungkol sa kalusugan sa pagtanda at masayang pamumuhay. Naghihintay din ako sa inyong mahahalagang komento. Kung sinubukan ninyo ang mga paraang ito at naging epektibo, o kung mayroon kayong ibang magandang paraan, ibahagi ninyo ito sa comment section. Ang inyong karanasan ay malaking tulong sa iba na may kaparehong problema. I-share din ang video na ito sa mga kakilala ninyong dumaranas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Ang isang maliit na impormasyon ay maaaring magpataas ng kalidad ng buhay ng isang tao. Lagi kong susuportahan ang inyong malusog at masayang pagtanda, at naway magkaroon kayo ng isang mahimbing na gabi.